Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Ako ang walang katulad na Diyos mismo at higit pa. Ako ang kaisa-isang persona ng Diyos. Bukod pa roon, ako ang kabuuan ng katawang tao, ang ganap na pagpapakita ng Diyos. Sino mang maglalakas loob na hindi gumalang sa akin, sino mang maglalakas loob na magpakita ng paglaban sa kanilang mga mata, at sino mang maglalakas loob na magsalita ng mga salita ng paglaban sa akin, ay tiyak na mamamatay mula sa aking mga sumpa at poot. At sino mang maglalakas loob na hindi maging tapat o maging anak sa akin, at sino mang maglalakas loob na subukang manlinlang sa akin, ay tiyak na mamamatay sa aking pagkamuhi. Ang aking katwiran, kamahalan at paghatol ay mananatili magpakailan paman. Noong una, ako ay mapagmahal at mahabagin. Ngunit hindi ito ang disposisyon ng aking ganap na pagkadiyos. Katwiran, kamahalan, at paghatol lamang ang bumubuo sa disposisyon ko. Ang ganap na Diyos mismo. Noong kapanahunan ng biyaya, ako ay mapagmahal at mahabagin. Dahil sa gawain na kailangan kong tapusin, taglay ko ang maibiging kabaitan at habag. Ngunit pagkatapos, wala nang pangangailangan para sa mga ganoong bagay. Pawang katuwiran, kamahalan, at paghatol. At ito ang ganap na disposisyon ng aking normal na pagkatao kasama ang aking ganap na pagkadiyos. Yaong mga hindi nakakakilala sa akin ay mamamatay sa walang hanggang kalaliman, habang yaong mga nakatitiyak sa akin ay mabubuhay magpakailanman, upang kalingain at pangalagaan sa loob ng aking pag-ibig.
Sa sandaling ako ay magwika ng isang salita, ang buong sansinukob at ang mga dulo ng lupa ay yayanig. Sino ang makaririnig sa aking mga salita at hindi manginginig sa takot? Sino ang makapagpipigil na mapuno ng paggalang para sa akin? Sino ang walang kakayahang malaman ang aking katuwiran at kamahalan mula sa aking mga gawa? At sino ang hindi nakakakita sa aking pagiging makapangyarihan sa lahat at karunungan sa aking mga gawa? Sino mang hindi nagbibigay pansin ay tiyak na mamamatay. Ito ay dahil yaong mga hindi nagbibigay pansin ay yaong mga lumalaban sa akin at hindi nakakakilala sa akin. Sila ang arkanghel at ang pinakawalang pakundangan. Suriin ninyo ang inyong mga sarili. Sino mang walang pakundangan, mapagmagaling, palalo at mapagmataas, ay tiyak na pagtutuunan ng aking pagkamuhi at tiyak na mamamatay. Akin ngayong ipinahahayag ang mga atas administratibo ng aking kaharian. Ang lahat ng bagay ay nasa loob ng aking paghatol. Lahat ng bagay ay nasa loob ng aking katuwiran. Lahat ng bagay ay nasa loob ng aking kamahalan, at isinasagawa ko ang aking katuwiran sa lahat. Yaong mga nagsasabi na sila ay naniniwala sa akin, subalit sa kaibuturan ay sinasalungat ako. O yaong ang mga puso ay tumalikod na sa akin ay sisipain palabas. Ngunit ang lahat ay sa aking sariling tamang panahon. Ang mga taong nagsasalita ng may panunuya tungkol sa akin, ngunit sa paraan na hindi napapansin ng ibang tao, ay agad na mamamatay. Yaong mga nang-aapi o malamig ang pakikitungo sa aking minamahal, ay agad na hahatulan ng aking poot.
Ibig nitong sabihin, ang mga taong naninibugho sa aking mga minamahal at iniisip na ako ay hindi matuwid, ay ipapasa upang mahatulan ng aking minamahal. Lahat ng may mabuting asal, simple at tapat, at nakikitungo sa akin ng may matatag na katapatan, ay mananatiling lahat sa aking kaharian. Yaong mga hindi dumaan sa pagsasanay, ibig sabihin, yaong mga tapat na tao na kulang sa karunungan at kaunawaan, ay magkakaroon ng kapangyarihan sa aking kaharian. Subalit, sila ay dumaan din sa pakikitungo at pagbasag. Na sila ay hindi dumaan sa pagsasanay ay hindi ganap. Sa halip, sa pamamagitan ng mga bagay na ito na aking ipakikita sa lahat ang aking pagkamakapangyarihan sa lahat at ang aking karunungan. Aking sisipain palabas yaong mga nag-aalinlangan pa rin sa akin. Hindi ko nais ang isa man sa kanila. Sa pamamagitan ng mga gawa na aking ginagawa sa buong sansinukob, aking ipakikita sa mga tapat na tao ang pagiging kamangha-mangha ng aking mga gawa. Sa gayon ay palalaguin ang kanilang karunungan, kaunawaan at pag-arok. Sasanhiin ko rin ang mga mapanlinlang na tao na mawasak sa isang iglap bilang resulta ng aking kamangha-manghang mga gawa. Lahat ng panganay na anak na unang tumanggap sa aking pangalan ang mauunang pumasok sa kaharian at mamamahala sa lahat ng bansa at lahat ng lahi na kasama ko. Mamumuno bilang mga hari sa kaharian at hahatol sa lahat ng bansa at lahat ng lahi. Yaong mga nasa lahat ng bansa at lahat ng lahi na nahatulan na at nangagsisi na ay papasok sa aking kaharian at magiging aking bayan. Habang yaong matitigas ang ulo at hindi nangagsisi ay itatapon sa walang hanggang kalaliman.
Ang paghatol sa loob ng kaharian ay magiging ang huling paghatol at ang aking lubusang paglilinis ng sanlibutan. Hindi na magkakaroon pa ng anumang kawalan ng katarungan, dalamhati, mga luha, o mga buntong hininga. At lalong higit pa, hindi na magkakaroon ng sanlibutan. Ang lahat ay magiging pagpapakita ni Kristo at ang lahat ay magiging ang kaharian ni Kristo. Anong luwalhati? Anong luwalhati?